Hello po guys! Kumusta po kayo dyan? At ito na naman tayo ang nagbabalik, Marylou D Vlog. So guys, for today's video, gusto ko lang ibahagi ang mga fast moving items dito sa aking tindahan na talagang mabilis maubos dito sa ating tindahan. Kaya naman pag ganitong mga paninda, dapat hindi talaga tayo magpapawala dito sa ating tindahan upang sa ganon mabilis natin mapaikot ang ating puhunan dahil ang panindang ito ay mabilis mabenta sa ating tindahan. Kaya naman gusto ko lang ibabahagi ko sa inyo guys kung ano-ano ang mga panindang ito upang sa ganon magkaroon ng idea yung mga baguhan pa lang mag-sari-sari store at saka sa mga nagbabalak, no, na pwede rin nila idagdag itong mga panindang ito para makadami tayo ng mga customer. Hatak customer kasi ang mga panindang ito guys, kaya dapat mayroon talaga tayo nito. Kaya panoorin nyo lang to guys hanggang dulo para malaman nyo kung ano-ano ang mga ito, no. So ito nga guys, yung mga in-order ko, yung iba hindi dumating, siguro out of stock na rin sa grocery, no, kasi yung iba kasi maramihan kung kumuha talagang box-box, no, yung mga malalaking grocery. So kasi alam naman natin na tama lang yung budget natin, hindi naman natin kaya kung bibilhin. So marami pa naman tayong mga pinagbabudgetan na dapat mas i-ready natin na mas mabenta dito sa ating tindahan. Kaya okay lang yung guys kung hindi tayo makapag-stocks ng marami. Ang mahalaga naman ay mayroon tayo pa rin na hindi tayo naubusan kasi tuloy-tuloy pa rin yung pamimili natin. Basta magsipag lang tayo, mag- magbenta, no? So kung kaya mo pa na maghan ng gising o late ka na magsara para makabenta pa, so mayroon ka agad maipon at maipamili din kinabukasan at makapag-stock ulit, no? Kaya ayan, mas okay talaga na hindi muna tayo magpautang para mabilis natin ma-rolling ka agad kinabukasan. Kasi ka, kung utangin pa, mag-antay ka pa sa sahod, minsan uh, hindi ka pa bayaran. So, kaya kung tayo ay walang pang-abono, so ayan, stop muna tayo sa pagpapautang upang sa ganun makapag-stocks tayo ng mga mabenta dito sa ating tindahan. So ngayon nga guys, ipapakita ko sa inyo ang mga items na ito na mabenta dito sa ating tindahan. Talagang mabilis ikot ang puhunan kung mayroon tayong mga panindang ito. So ito nga guys, may mga dinagdag na rin ako kasi alam naman natin magpapasko, mabenta na rin itong mga to. Kaya ipapakita ko sa inyo guys kung ano-ano ang mga ito. Kaya kung bago ka pa lang sa aking channel, don't forget to like, subscribe para lagi po kayong updated sa susunod ko pang mga video. So ito na nga guys, mapakita ko na sa inyo kung ano-ano ang mga ito na hindi tayo dapat maubusan ng mga panindang ito kasi laging hinahanap to sa ating na mga customer araw-araw. Kailangan nila ang mga ito. So ito na nga guys, hindi ko na nga nabidyohan nung inabot nila kasi nga may ginawa ako. So ito nga guys, ito nga yung mga fast moving items at ito nga yung binayaran natin. Ang total ay ten thousand nine hundred seventy-three. Ayan, kasi nga marami nang nagsitaasan kaya Huwag na tayong magtaka. Pero siyempre, kailangan pa rin natin mag-order, mamili kasi nga itong mga panindang ito ay laging hanap ni Suki araw-araw sa ating tindahan. Kaya naman ipapakita ko sa inyo kung ano-ano ang mga ito. Kasi ito ay mabilis ikot ang puhunan natin. So ito nga guys, kahapon nila hinanda. So ngayon nila hinatid. Today is Monday, December nine, twenty twenty-four. So ngayon lang nila nahatid. So ito nga yung mga in-order natin na mabenta dito sa ating tindahan na hindi dapat tayo magpapawala. So ayan nga guys, at ipapakita ko sa inyo kung ano-ano ang mga ito. At ito nga guys, nagtaka ako sa mga chichirya at ito nga lang ang dumating sa atin. Marami akong in-order, talagang nagkakaubusan din sila, no? Kaya kung wala sa kanila yung in-order natin, hanapin na lang natin sa ibang grocery. So at least konti na lang yung ating hahanapin. Yun talaga ang kagandahan guys pag mayroon tayong ahente kasi minsan nagkaubusan din sila. Naubusan din, no, kahit malaking grocery, naubusan din sila. Kaya wala tayong magawa kundi maghanap na lang at hanapin natin sa palengke kung wala sa ino-orderan natin. Kasi sayang din, no? Tulad nga ng corned beef spicy guys, parang wala din, no? Marami silang wala. So ito nga may free si Birch Tree, tatlong free daw natin, kaya naman dalawang ating in-order. Ayan. Mga dinagdagan lang natin, yung iba dagdag lang tayo, no? Pag mayroon tayong benta, so ipamimili ulit natin. Ganun lang, ikot-ikot lang, dagdagan lang natin yung mga mas mabenta dito sa ating tindahan. So ito nga, at natuwa naman ako, nagkaroon din sila nito sa wakas, no? Kasi ilang beses ko to in-order sa Puregold, so wala nga, Coco Mama, so ngayon lang, kaya dinamihan na natin kasi mabenta ito, lalo na magpapasko, no? Mabenta tong Coco Mama. Kaya ayan guys, nag-order tayo ng twenty pieces. Kasi mas mahal kasi pag doon ako bibili sa palengke, may kamahalan, kaya dito mas mura-mura sila. Kaya pag mayroon talaga silang stock, kaya dinagdagan na natin kasi mabenta naman sa atin. Depende naman kasi yun sa atin kung ano yung mas mabenta, mas dagdagan natin. Kung hindi naman fast moving sa ating tindahan, pwede lang tayo mag-order ng anim or tatlo. Ganun ang ginagawa ko guys, para mabilis natin maroling, no? Depende yan sa atin kung marami naman tayong budget dyan, o diba? Eh ako, sakto lang yung budget natin, <laughs> kaya sakto lang yung mga in-order natin. Kasi nga, ayan, sa December twelve ay pambansang hakot di sa Puregold, kaya hahakot na naman tayo at syempre alam na natin, <laughs> doon kasi tayo makakabawi at dadagdagan natin yung mga mas mabenta sa atin at mag-stocks tayo. Kaya naman magsipag tayo magbenta at pagkatapos nga nito, mag-check ng mga paninda ko guys, ay di-display na kagad natin at magpupuyat na naman tayo, mag-overtime para sa ganon makabenta pa tayo sa ating tindahan at makaipon para ipamimili ulit. Ganun lang, ikot-ikot lang yung <laughs> ating puhunan, no? Sipag at tiyaga lang talaga ang puhunan upang sa ganun dadami ang ating mga paninda. So ito nga guys, ketchup, nag-order lang ako ng tig dalawa, dalawang spicy, no? Tsaka dalawang hindi. So ayan, kasi nga matagal pa man yung expiration niya. Ayan, ang tagal pa. Pero dala-dalawa lang yung in-order natin kasi isang customer lang naman naghanap sa akin nito. Kasi dati dinamihan ko, medyo Pagtagal, kaya alam na natin kung ano yung mas mabenta, no? Kung hindi talaga mabenta ay talagang dalawa lang in-order ko or tatlo. So ito nga guys, Nestle cream, dahil nga nakasave tayo, ayan, dalawang kinuha natin. Nakasave tayo ng fifteen, o diba? Apat lang yung ating in-order kasi alam naman <laughs> natin na hindi siya fast moving. So kung hindi naman siya mabenta, so gagamitin na lang natin. Ganun lang kasi alam naman natin kung ano yung mabenta at yung hindi. Nag-order lang tayo ng iilan upang sa ganun para lang kompleto ang ating mga paninda. Para si customer hindi malungkot pag pumunta sa atin kung sabihin natin wala, no? Kaya kung ano yung kailangan pag sapit ng Pasko, so bilhin natin. So ito guys, nga cup noodles, mabenta to sa atin, kaya wag tayong magpapawala. Pero sa tindahan ko guys, mabenta, pero di ko alam kung mabenta din ba sa inyo. So siyempre kung saan yung mabenta, doon tayo kasi mabilis ikot ang puhunan, talagang nakakawala na <laughs> pagod, no? Sulit yung pagod at puyat natin pag nabenta kagad natin yung ating mga paninda. So ayan, mga pansit canton, mga mabenta, mga noodles, ayan yung mga in-order natin kasi hahakot tayo ulit, kaya bilisan na natin. At dito naman sa kabilang box guys, at ito nga mga cup noodles ulit. Nag-stock na tayo upang sa ganon minsan kasi pag in-order ko sa kanila ay nagkaubusan na, kaya habang mayroong pa silang stock ngayon, so mas dagdagan na natin kasi alam naman natin na mabenta to sa ating tindahan. Basta ganun lang ang gagawin natin guys, magpo-focus lang tayo kung saan yung mas mabenta upang sa ganun mabilis natin mapaikot ang ating munting puhunan. Kaya sipag at tiyaga lang talaga ang puhunan natin, sipag lang araw-araw, at dito naman tayo masaya. Masaya na naman tayo pag nandito na naman yung ating mga paninda, lalo na ito mga fast moving items. Ito yung mga naipon-ipon natin ng ilang araw sa pagtitinda natin at ito naipamili na natin at nagiging paninda ulit. So ito, paulit-ulit lang ang ating mga ginagawa. Ang mahalaga naman ay masaya tayo sa ating mga ginagawa at nakakabayad tayo sa ating mga bayarin dahil sa negosyong ito. Kaya masaya, thank you Lord dahil ayan, nakasurvive tayo sa pang-araw-araw natin dahil sa ating pagsisipag, pagsusumikap. So sipagan pa natin para matupad yung ating pinapangarap.